Magandang umaga mga kalapatids. Daily morning routine tayo ngayon. No? After maglinis na mga poop tray, ah, papakain na tayo. Time check, ten A M na ng umaga. Kung medyo sinipag tayo, maglilinis tayo. Ngayon, kung tinatamad tayo, pwede namang hindi, no? Hanggat hindi napapasa yung mga poop tray, no? Okay lang yan. Kahit once a month lang tayo paglinis. Walang problema dyan, mga kalapatids.
Tama yun.
Sa pagpapakain natin, makatakal lang lahat yan kasi kapag sobra sa pagkain ng mga ibon, unang-una, sayang yung patuka. Pangalawa, hindi rin maganda na may mga sobra, no? Kasi papasalan tayo ng mga kaibigan nating mga daga. Ang pangit kasi nun kapag uh, yung loob natin, maraming daga, no? Kaya hanggat maaari, panatilihin natin malinis yung loob natin. At saka, lalong-lalo na sa gabi, walang natitirang pagkain. Kasi yung mga daga, pumupunta yan sa loob natin kasi kinakain nila yung mga tinatirang pagkain, no? Ngayon, kung wala naman silang makuha pagkain dyan, eh, hindi pupunta yung mga kaibigan nating daga dyan. Kaya dito sa loob ko, ah, masasabi ko, zero daga dito, no?
Sana all.
Tapos, wala ding ipis. Kasi tuwing gabi, tinatanggal ko talaga yung mga natirang pagkain, tinatanggal ko yung mga tubig. Yan. Para makapagpahinga ng maayos yung mga ibon natin tuwing gabi. Walang nambubulabog sa kanila.
Hindi nga pala tayo naggagamot, no, mga kalapatids. Ito lang yung gamit natin, no, sa tuwing uh, twice a week yung binibigay natin, tuwing Miyerkules at saka araw ng Linggo.
Pagkatapos natin magpakain, mga kalapatids, titignan natin kung naubos ng mga alaga nating ibon, no, yung binigay nating pagkain. Kapag ka hindi nila naubos, titignan natin yung mga ibon na hindi masyadong kumain, yung hindi kumain ng maayos, no? Baka may sakit o may nararamdaman. Kasi kung wala namang sakit yung ibon natin, eh, kakain ng maayos yan. At sigurado mauubos yung pagkain nila kasi sakto lang yan sa kanila. So yun lang mga kalapatids. Happy flying! Thank you for watching ASPAKAN video. Alright!